Senator Cynthia Villar, duda hong ihihinto ng ilang mga senador ang pangangampanya para ho sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. May update po dyan si Bombo J C Galvez.
Bumuelta si Senadora Cynthia Villar sa naging pahayag ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na trabaho muna sa Senado bago atupagin ang pangangampanya. Ang pahayag ni Pimentel ay may kaugnayan sa nakambang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Duda si Villar na ihinto ng ilang mga kasama niyang senador na re-electionist ang pangangampanya para iprioridad ang nakambang paglilitis kay V P Sara. Naniniwalang senadora na out of schedule ng impeachment trial sa puntong ito dahil nakabreak ng Kongreso mula noong Pebrero singko. Patutsada pa ng senadora na may pakinabang umano mga kongresista kaya ipinipilit na simulan na ng Senado ang impeachment trial. Walang basihan anya para madili ng mga senador dahil mismong mga kongresista ay inupuan ng reklamo.
Pero I agree na it's, it's too much to ask the senators to come back and do impeachment while they're campaigning. Yung seven na yun. And the rest, they have relatives who are campaigning. Can you tell that to the senators? Can the Senate President tell that to the senators? Baka sa House kaya kasi meron silang pakinabang. But the Senate, you don't buy the senators. They have
Napaulat na bukod sa mga kongresista na lumagda sa impeachment complaint, kinakalap ngayon ng isang milyong lagda ng People's Impeachment Movement. Ito'y para ipakita umano sa mga senador na may ingay at kumilos na sila at mag-convene bilang impeachment court at matalakay ng articles of impeachment laban sa Vice Presidente. Ngunit giit ni Senate President Francis Chiz Escudero, gaano man karaming pirma, hindi nito kayang amyenda ng batas o kumbinsin siyang labagin ito para mag-convene bilang impeachment court ngayong naka-adjourn ang sesyon ng Kongreso. Maaari lamang anya mag-convene ang Senado sa isang open session. Bukod dito, hindi rin daw sila magpapadikta sa sinuman na nagsusulong ng kanilang sariling interes, bias at timetable para mapapanagot si V P Sara Duterte. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!